And ko, Lord, ikaw na lang may bahala. Kung kanang daoy, <laughs> kung buhi ko nimo da, iya ko ayuhon. Pero, wala na ko'y plano, sir, nga magpa-kuhan, Year twenty twenty Year 2021, nagsugod ang akong gipaminaw nga kanang magrigla ko og tag two weeks unya grabe gyud siya nga dugo o niya dili na lang sa, dili ra gyud kay sanitary napkin na ako gamiton diaper na gyud siya kay dili naman makaya ra sa napkin every 30 minutes mag change ko og diaper tungod sa kadaghan sa dugo o niya permi ko magpanglipong syempre kay daghan man ang ahong release sa blood pero abi na ko adto nga kanang dara siya o menopausal nga symptoms, kaya mamayla ingon. Back then, atong February 2022, ah, dihay ni ingon ako nga luspad kaayok ko, niya yellow na ang ahong color sa skin. Nga, wala na ko na ang pero, kaya nagpa-check up ko, kaya ko nga na ako problema sa liver. Then, only to find out, nga naaday ko yung mayoma. So, mato nga, ay uh, yellowish na ko tungod kay ang ahong red blood cells ko ana kanang low na siya niya yeah, another symptom pod kanang ah, uh, dako akong tiyan pero migali ko pamutan no, og nung buntis ba ko kay sa kadako gid niya yeah. Bisa bisag unsaon na hug diet di magid siya mo gamay so mo to pag ingon sa doktor nga nakoy mayoma gipa-prepare ko niya og 300,000 kay for operation mm -hmm. na gyud siya. Mm. Di na daw madala og kay nang mga medicine, medicine tong sa kadakon. 300,000 makaya gud siguro og pangita no, pero di maghuna-huna ko sir nga musul og operating room ni oper murag dili dili gyud ko pa opera kay mahadlok ko. So, inko Lord ikaw na lang may bahala. Kung kanang daoy <laughs> kung buhion ko ni mo da iya ko ayuhon pero padayon ju koy plan na sorry magpa ohan magpa pera uh, kani si Mam Ma Bernaline ingon siya nga ma'am na koy nahibaw nga bago nga discovery nga food supplement iya ko gipa o three 3 bottles nga yeah, ingon siya nga i-try lang niya ug inom kung unsa gali ang mahitabo og nagali siya epekto At na nata decide mo padayon ba so uh, nag-inom ko ani niya tagtulo ka takal. Wa pa mahurot na ho ang three kabatos. Ni gidugo ko bisag dili pa siya schedule niya. Nag-expect ko nga two weeks na pod. Pero kaloy sa Ginoo sir, three days ra siya. Ni ni stop gyud siya pag after three days. Mga after five days gikan sa 13 sa akong pagtake. Gigawsan ko mga ingani kadako nga tibuok nga dugo nga itom nga baho kaayo So, in nga, effective siya. Mo to nga, uh, nangita yung kong paagi nga maka, maka sustain. O, barato ramang po siya, abot kaya ra. So, hang to drone, sir. Nagsige pa ko o kaning inom. Himbalik po ko sa doctor. Kaya nga, kung kuan yun at to nga, uh, straight na ako siya one month nga inon. kung usabay ba'y development. So far, kaloy sa gino, ingon ang doctor na hingamay. Kaya supposedly, ang ovarian cyst, sir, ang mayoma, growing na siya. Pero ang hitabo sa ako, ang nahibong ang doktor, nga nung hing, hing gamay siya, niya, yeah. ayun siya nga, ma'am, kung magsigi kag padayon sa imong giinom, mawa, ragid ni siya. Para sa katong mga kababaihan nga, pariho na ho nga, naigipaminaw, sa lawas, especially sa atong uh, reproductive system, ayaw mong kawad, kawa o paglaom kay na ay makatabang dyan. Kay e kani siya nga Flavomix, nagpasalamat din ko sa nga gihimo siya nga instrument nga makatabang nga maayo ko sa aking sakit. So, for the women out there nga paminaw, try na mo sa Flavomix. Sa Flavomix, better health, better life.